Mga guys, good morning. Nandito na si Papa Lon sa Baguio City. Ito ipakita muna natin sa inyo yung view rito sa Baguio City. Ito yung mga lugar na matataas. Oh, tingnan nyo. Nandiyan pa rin yung mga fogs niya na pero medyo manipis lang siya. Ayan yung mga bahay dito. Eh, dikit-dikit pero napakaganda na, sobrang lamig. Ayan oh. Ngayon, dito kami ngayon sa bahay sa aming tiyahin. Puro family bonding to kasi bihira lang man ano sa ano ilang years bago nakarating naman dito, nakapunta. Yan, dito tayo ikot-ikot. Yan. Mga pamangkin. Yan, pinsan ko. Ito guys, pwede nyo puntahan to. Kontakin nyo yung mga number. Pagbalik ko na lang dito, kontakin nyo yung guest room niya dito na paupahan niya.
Transient.
Transient. Yan. Mura lang ang kanyang kwan dito, transient niya kasi napakaganda. Ipakita ko mga pagbalik ko rito.
Sa ano, booking.com.
I-search nyo lang sa booking.com. Ayan. Pakita ko muna sa inyo, tutur ko muna sa inyo rito yung bahay sa aming tiyahin. Bihira lang kami napunta rito. Maliliit pa kami pumunta rito dati. Ngayon, malalaki na. Ayan. Ayan. Puro busy na sa cellphone lahat, oh. Yan ang aming pinakabunsong tiyahin sa lahat. Yan ang may-ari ng bahay dito. Pinakabunsong magkapatid sa papa namin. Ayan. Ayan, ang aking kapatid, pamangkin. Ito pa, kapatid ko, ayan. Ito yung pinakamagandang panganay namin sa lahat.
Yeah!
Yan, mga pamangkin na yan. Ayan, mga apo ko na.
Sama kayo lahat, nakapit ko.
Ayan. Okay guys, mamaya-maya mag gala-gala na kami doon sa Baguio. Ito yung ulam pala namin. Yung pinikpikan na manok. Okay guys, lalabas na kami at nag-aantay na rin yung sasakyan namin. Ayan mga guys, sa mga mahihilig mag-adventure, oh, ito yung dinadaanan namin. Ayan, yung aking kuya. Ayan, ngayon bababa kami kasi mamamasyal kami ngayon sa Baguio, dito sa Baguio City. Yan, dyan. Hindi ko lang alam kung saan kami pupunta rito. Basta mamamasyal kami kasi kumuha nga ng service dito. Jeep. Yan oh. Ang ganda ng mga view rito mga guys oh. Ayan.
Pababa lang to. Sabi ang daan ano, ang bahay, mga bahay dito. Oh. Ayan. Kaya masarap mo, kaya pala dinadayo talaga ang Baguio. Masarap ang klima rito, napakalamig. At saka yung aming tiyahin taga rito kasi kaya masaya. Kaya yung aming pinsan na Igorot, tuwang-tuwa talaga nung nagpuntahan kami rito. Dahil sa ilang taon din, mahigit 30 years na bago nakabalik dito. O siguro mga 33 years na nakabalik. Yan yung mga dinadaanan dito mga guys. Oh. Ayan. Yan yung mga dinadaanan namin. Kaya sa mga mahilig mag-adventure, ito talagang napaka-the best na puntahan. Ayan guys, yung aming service na inarkila, ayan. Yan ito. Ito sila lahat.
Sarap. Dito na lang ako.
Ayan. Pakita natin sa inyo mga view mga guys. Ayan o. May daanan pa yan dito. Papunta doon. Ayan na mga guys yung aming mga kasama, yung mga kapatid ko. Ayan na sila. Nasa huli yung aming tiyahin, yung auntie namin. Ayan sila. Ayan, yung aking pamangkin, mga gandang nurse. <laughs> Ayan. Ganon ka ganda rito yung pamasyal namin dito kasi adventure kasi ito yung naglalakad ka rito sa taas. Kaya lang kami kagabi dito din kami kagabi dumaan papunta doon. Kaya lang hindi namin alam pala yung dito ang daan. Kaya kasi may mga dala kami mga bata. Kaya ang hirap doon kami dumaan doon sa pinakataas sa may barangay. Ayan. Ngayon, dito na alam, kaya nagulat ako na dito pala kami tumagos. Dinaanan namin kagabi. Okay guys, samahan niyo naman kami at papunta na kami doon, mamamasyal naman kami. Ayan yung aming sinasakyan. Ayan guys, oh, may sayote dala. Pababa ng Maynila, ayan. Ayan, dito lang. Napakamura rito yung mga gulayin. Ayan. Andiyan na sila sa loob.
Dalawa yung vlog. Sa vlog?
Hey, what's up?
Ayan, yung aking mga kasama.
Uwi na kami. Yung bag natin naiwan.
Ayun guys, kung makita nyo yung aming dinadaanan dito. Ayan. Matarik to guys ha. Ayan, makikita mo yung kasalubong namin dito.
Bawal teka teka, preno rito.
Oo.
Preno mo rito, teka teka. Awa awa.
Ayan mga guys, mapapansin nyo, pababa kami ng bundok na. Yan dinadaanan namin, kakaliwa kami rito. Ay, hindi pala, dito pala. Yun, atras pala, atras, atras.
Nung lumipat ka di mo lumuwag.
Ito ang tinatawag guys, adventure oh. Tingnan mo. Yung imbis na pabante, patras yung aming kuwan kasi alanganin kasi, tingnan mo yung dinadaanan namin oh. Kasi jeep kasi yung sinasakyan namin mahaba.
Hoy. Suka mo.
Kaya mga guys, patras ang aming yung
Pagbalik mo ng ano ko.
ayan, patras ayan. Makita nyo. Ayan. Patras yung aming pababa. Ayan. Ayun, ngayon dito naman kami dadaan. Oh, ayun. Ayan. Kaya ang sarap magbakasyon dito sa Baguio kasi adventure na tinatawag. Ito matindi aming dinadaanan.
Gusto mo pala maraming tao. Nagagalit ngayon nahawakan yung ice cream.
Ito yung aming dinadaanan guys. Oh.
Oh, hindi pa nagbabayad dyan ha.
Takot na lang daw. Bayad. Bayad.
Ito naman napakaganda oh.
Mga bagong sakay.
Yan oh. Tabi muna kami kasi ah.
Paglabas nyo, balik na to.
Ganito katarik.
Ang aming dinadaanan. Ayan mga guys, oh. Sabi ko, kaya tigil muna. Dito na lang kami dadaan mga guys, ayan, oh.
Mano nga dati entrance da? Ada na, ano, entrance?
Sangagasut sa amat, eh, adult.
Ha?
Ay, 120 sa amat, eh, adult.
Ay,
120, ti ubing. Ang pamo, no, sangagasut.
Yun na tayo, yun na pang kami, tawag kaya.
Wen, wen, hindi ako.